Huh, ay, may iso. Ah, da, da.
Boyuma, ano yung nararo mo?
Kalabaw.
Ha?
Eh, magtanim ako ng mga gulay.
<laughs> Gulay na naman? Di ba kang ligad?
Tanim ako ngayon ng gulay.
Di ba nakaraang araw, pagtanim mo ng gulay, namamatay?
Namatay kasi sobrang init kasi.
Oh.
So ngayon, eh, ibang ano naman to.
Ayusin, ayusin mo pagraro mo.
Oh, naayos ko nga yan.
Papangit eh.
Kasi kailangan talaga yan na ganun eh. Tingnan mo naman. Hirap ngayon ng uh, buhay. Tag-init pa nga. So, alam mo, magtanim tayo ng gulay kasi nakakahiya naman. Nakakahiya kasi na maghingi-hingi ka lang sa kapitbahay mo dyan o sa katabi mo. So dito na lang, maglaro na lang tayo na magtanim ng sarili nating gulay. Hindi ka pa.
Ama, may punto ka, Boyuma. Ah, ganun kalawak yung tinataniman mo? Ang lawak to eh.
Ay, nako, ito nga lang eh, tinataniman ko, kunti lang.
Di pala to?
Ay, nako, lawak pa nga ng lupa ko. Hanggang doon, oh, tingnan mo doon, oh. Doon, doon. Hanggang doon pa yan.
Saan?
Pero ito lang ang tinaniman ko.
Abo! Pero ang lawak nga. Pero yan lang ang tinataniman mo nga gulay.
Ito lang, kasi eh, dami-dami na naman yan eh.
Oo, ayusin mo magraro.
Pang, pangkonsumo lang.
Ayusin mo nga magraro. Ang papangit naman.
Yan o, tingnan mo naman oh, ang ganda-ganda ng uh, suklay ng uh, araro yan sa uh, buhangin na yan eh. Sa lupa na to eh.
Abo, parang lumulutang kaya.
Oh. Oh, parang gano'n lang yan oh. Oh, gano'n ang mga teknik yan oh.
Aba, <laughs> may teknik ka pa pala.
Kaya pag-expert ka sa sa uma, sa tinatawag na mga buhi sa uma, hindi ka na mahirapan sa pagtrabaho.
Oh.
Ah, talagang buhay dito sa probinsya.
<laughs>
Hindi mo kailangan na ano yan. Wala mo, Commander Balls. Ito ang gagawin mo, Commander Balls. Pag uh, may time ka sa sa pag-asikaso sa yung uh, pamumuhay sa uma, ito talaga yung uh, pinagsimulan ko. Kaya tingnan mo, easy lang sa akin yung magtanim ng gulay. Ito talaga yung buhay dati. Kaya tingnan mo, walang problema. May sarili kang lupa. Sa'yo naman ang lupa.
Ang galing mo ah.
Ah.
Hop.
Ang kailangan mo lang, ah, tayo yan.
Ano yung nawakapakan mo? Oh, ha?
Tayo na kalabaw. Wala yan, okay lang yan.
Ang kailangan mo lang, sipag lang.
Ayos yun ah.
Kailangan sipag lang.
Kala ko ano yun eh, Chocolate Tails. <laughs>
Kaya na kalabaw yun. Kasi dito sa sa probinsya o dito ka sa uma, mga tae ng kalabaw, hindi na yan.
Yung pala tayo ng kalabaw pala yan. Oo. Ha? Hindi, na ginagawa yan ng ano, ng tawag ngayon. Yung inalo yun sa mga
Ordinaryo lang yan dito, yung mga tae ng kalabaw kahit na mapakan, ordinaryo lang dito yan sa uma kasi ano yan eh, uh, abuno yan eh, fertilizer yan para sa ano eh, sa mga gulay.
gamot yan. Gamot yan. Gamot nga yan.
So ang itatanim ko dito,
Mga kauma. Nag-arado si Boy Uma kasi
ang itatanim ko dito, kalabasa,
kalabasa daw eh. At saka ano pa?
kaya, sitaw,
Ampalaya? Ba? Sipag ah.
saka talong,
Sitaw ka no, at saka talong.
tignan mo, tsaka yung sili na labuyo.
Oh. Ha?
Hindi lang ito yung lupain ko hanggang doon.
Ba?
Doon. Kaya ito lang uh, ano ko.
Ba, hanggang doon ka no. Ang lawak. Kaso lang, y- yung tinatanim niya, yung tinatanim niya, yung maliliit lang na ano, di ba taniman niya lang ng gulay dito.
Saka doon ba yun? Kung nakita mo, gulay lang. Kasi pag inubos ko to kararo, Commander Balls, paano naman yung mga baka ko kung saan ko siya pakainin?
Oh. Oo nga eh. Oo, tingnan mo. Na, naapak ako oh.
Yan, yung tingnan mo mga baka ko dyan, oh. Oh.
Napakan ako.
Tingnan mo yan.
Oh, yung baka niya. Ayan.
Saan ko yan eh pakainin kung eh, ubusin ko to ng ano, ng raro.
Oh. Oh. Oh, yun nga eh.
Eh, magtira ka naman sa hayop mo kasi yung hayop, yun ang isang ano mo sa buhay mo.
Oh.
Alala yan eh.
Oh, oh, alalay daw. Oh, alalay. Tama, tama.
So, malapit na lang matapos to, Commander Balls.
Oh, ano ba tinatanim mo yan nga? Ano, kalabasa, ano pa, sitaw, ano pa yung okra.
Yung sinabi ko na nila, kalabasa, sitaw, okra, palaya, saka yung ano,
Tsaka ano?
yung sili na labuyo, yung ano, yung sili.
Sili labuyo.
Oo. Kasi mahirap ngayon dito ang sili na labuyo.
Labuyo.
Oo.
Bakit marunong ka ba magtanim ng sili labuyo?
Ay nako, um, dali-dali lang yan.
<laughs> Namatay nga.
Simple lang yan.
Di ba namatay nakaraang ano?
Ay, sobrang init yun eh.
Ang buwan?
Sobrang init yun.
Eh, dapat protektahan mo ng tubig.
Hindi nga. Marami na nga nasira ng mga taniman nung nakaraang ano eh. Yung tag-init eh.
Oo, ganun ba?
Ito talaga si Malakas, no? Si Malakas to eh.
Hmm? Si?
Si Malakas.
Malakas?
Eh, kupad-kupad. Kanina pa eh, sabi ko, bilis-bilisan niya eh.
Bilisan mo.
Parang natutulog maglakad eh.
Uh, talaga kalabaw, kawawa naman eh.
Eh, ano naman eh.
Eh, huwag mo nang ano yan eh, kawawa.
Kita mo naman eh. Malaking tulong na yan ang binibigay ni Malakas akin.
Oo.
Ito si Malakas. Yan ang Malakas. Kasi Malakas na tawag ko sa kanya kasi siyempre malakas na talaga ang rule sa dito sa kabukiran.
<laughs> Aba, puta.
Kaya kita mo, Commander Boy.
May tama ka talaga eh.
Tingnan mo.
Oh.
Hindi nga ako pakialam.
O ano ba yan? Uy, parang ano yun? Parang nadaanan mo kanina ng araro mo yan, tapos.
Oo, alam ko. Oo.
<laughs> Ha? Parang nadaanan mo kanina yan ah.
Oo. Nadaanan ko yan kasi ano. Kasi kailangan mayroon siyang ano eh. Na ano talaga ng, ng tubig. Parang kanal siya.
Oo. Sarap, sarap pala mag sarap mag-araro sa uma.
Para hindi naman malanta yung mga gulay. Naman ako ng tae ng kalabaw.
Oo. Oo, sige lang. Ano yan eh? Ma, ano yan eh? Gamot yan eh. Gamot yan sa